Sa barangay ng San Vicente sa Tarlac City, matatagpuan ang isa sa mahahalagang gusali sa probinsya ng Tarlac. Ito ang Tarlac Provincial Capitol. Pero ilan sa mga residente sa probinsya ay halos walang ideya sa kasaysayan ng gusali.
Ang totoo, sa tagal ko na nakatira dito sa Tarlac, wala talaga akong nalalaman masyado tungkol sa Kapitolyo.
Wala po akong masyadong idea dun sa kasaysayan ng Capitol ng Tarlac. Hindi ko rin po kasi alam kung paano po siya ginawa, paano po siya yung na-build, kung anong year at
Nabuo ang probinsya taong 1874 at ang orihinal na kapitolyo ng probinsya ay ang Casa de Real de Tarlac at naging opisina rin ito ng nooy Pangulong Emilio Aguinaldo. Pero noong March 1906, nasunog ito. Taong 1909, itinayo ang kapitolyo ng Tarlac sa pamumuno ng nooy gobernador na si Manuel Leon. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ginamit itong headquarters ng mga Hapon. Dahil sa pinsalang natamo ng gusali sa digmaan, muli itong isinaayos taong 1950. Sa loob ng 115 taon, naging saksi ang gusali sa pagbangon at pag-unlad ng probinsya.
Ang pagkakataong ito ay hindi lamang isang simpleng seremonya, kung hindi isang pagninilay-nilay sa makulay na kasaysayan ng ating probinsya.
Ayan, palakpakan po natin. At nahawi na po ang ating tabing sa Kapitolyo ng Tarlac sa kanyang panandang kasaysayan.
Para mapreserba pa ang gusali at kahalagahan nito sa kasaysayan ng probinsya, binigyan ito ng pagkilala ng NHCP o National Historical Commission of the Philippines. Noong July 4, hinawi nina NHCP Director Carmenida Arevalo at ni Governor Susan Yap ang tabing para formal na maipakita sa publiko ang historical marker ng gusali.
Ang ating tahanan, ang Kapitolyo ng Tarlac. Ito ang nagsisilbing tanda sa matatag, matibay at matayog na pagkakakilanlan ng ating bayan at lalawigan.
Kasabay rin nito ay pinirmahan din ng NHCP at ng provincial government ang katibayan ng pagpapasakamay ng historical marker sa Kapitolyo.
Nagpapasalamat kaming lubos at sa pagkilala sa aming tahanan bilang isang makabuluhan at mahalagang parte ng pambansang kasaysayan.
Umaasa din ang gobernador na mapapangalagaan pa ang gusali at masilayan pa ito ng mga susunod pang henerasyon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.